Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naantig ang damdamin ni Sanya Lopez sa ipinost ng isang netizen na may username na @silents74425532. Kwento nito, nito raw March ay dumaan ang kanyang pamilya sa pagsubok dahil tinamaan ng matinding karamdaman ang kanyang ama. Mahilig daw itong manood ng TV pero nawalan na ng gana noong magkasakit. Tiyempo raw na tumutok ito sa First Yaya, ang seryeng tampok si Sanya. That time, ang dating 65 kilos na timbang ng amay bumagsak sa 55 kilos. Inakala raw nitong mamamatay na ang ama. Mula sa pilot episode ay tinutukan na raw ng kanyang ama ang palabas. At himalang bumubuti na ang kalagayan nito. Sumampa ng 60 kilos ang timbang nito. At dalawang gamot na lang ang iniinom kesa sa walong medications noon. Habang sinusulat ito'y 2 linggo na lang sa ere ang First Yaya. Mami-miss man daw ng ama ni @silents ang palabas ay masaya ang kanyang pamilya na buhat noong ipalabas ito'y unti-unti nang nakaka-recover ang kanyang mahal sa buhay. Anong masasabi mo sa balitang ito?